Dahil gabi ngayon, pumunta ako dito sa tanim kong gulay, mga mare ko eh. Kasi tingnan natin yung mga kuhol. Ayan oh. Active kasi sila sa gabi. Ang dami nila. Ayan. Naku, itong flashlight ko naman, mahina na. Teka nga at pulutin natin. Wala tayong ilaw na ano. Pulutin natin, ilagay natin dito. Kita niyo kung gaano katalas yung dila nila, mga Mars. Ayan. Grabe. Tingnan natin. Tingnan din natin doon. Ayan. Ay, dito pala sa pinagtaniman ko ng ano, ng sitaw. Dito pala sa likod ng bahay. Ayan. Oh. Mahina yung flashlight ko. Kunin natin kasi ngayong gabi sila active. Mahina yung flashlight ko.
Fast forward, ito na nga yung nakuha, mga Mars. Ang dami nila. Tumigil na ako kasi mahina yung flashlight. Di ko makita masyado. At saka umaambon na rin. Nilagyan ko na pala yan ng mainit na tubig, mga Mars. Sayang kasi pag asin ang ilagay ko. Yun lang naman. Thank you for watching.